So yun, panibagong araw, panibagong D I Y na naman to. Mahilig ako mag-D I Y pagka sarili kong kotse. Hindi, ayaw ko lang magalaw pag sa ibang sasakyan. Mas maganda <laughs> kasi yung sarili nating sasakyan para walang tawag ito, walang magalit. Eh, sarili mo yan. Pag nasira, eh, sarili mo naman yan eh. Eh, pero wag nating hayaang masira. Kailangan ayusin natin. So yun, magandang umaga. Testing natin to kasi may maingay sa ano eh. May maingay yung sa sa head ng kotse na to. Testing ko. Ayusin natin. Ayusin natin yung ingay. Ayan o. One click naman siya. Kaya lang medyo maingay yung head niya. Tara, ayusin natin to muna. Tune up lang siguro to. Okay. So ayan na nga no, nabuksan na natin. Wala naman tayo nakitang kakaiba rin sa loob. Mukhang maayos naman lahat. Pero check natin tong lahat ng mga rocker arm. Okay. Itong piston number one lang naman yung maingay niya eh. Kaya ito, napansin ko parang maluwag na. Maluwag niya yung rocker arm niya. Kaya higpitan natin. Ito na lang muna galawin natin kasi yung tatlo na yan, okay naman. Itong sa piston number one lang ang maingay. Kaya pala maluwag na. Ah, higpitan na natin to. So yan ang ano, naibalik na natin. Ang ginawa ko na lang muna, tune up. Tune up ko yung piston number one. Kasi yan lang naman yung maingay. Kaya yun din ang ginalaw ko. Hindi na tayo nagalaw dun sa iba na okay naman. Try muna natin kung maging ayos na yung sunog ng spark plug. Kasi parang maluwag yung ano niya eh. Rocker arm eh. Tara, try natin testing. Paandarin natin to. Okay, try natin kung anong resulta ng gawa natin. Ayan, check engine. Try natin mawala bago natin na-start. Ayan, wala na. Start. So yun. So yun ang ano, one click lang siya. Tara, pakinggan natin yung harapan kung ano nang ingay. So yun, medyo ayun, nawala yung ingay. Mababa yung minor ito kasi ano to eh. Sira yung servo. Naka-bypass na yan. Oh. Ayan. Kaya mahina. Mamaya, check natin mamaya kung ano. Pero sa ganito sa nag-iingay eh, mahina ang minor. Dito. Sa may number one, maingay. Kaya sinun up natin. Tinry natin sinun up yung ito lang. Yung tatlo dito, hindi na. Dito lang tayo nagalaw. Ayun, medyo nawala yung ingay.
Nawala yung parang lagatak niya. Tapos, pandarin natin to. Tapos, check natin yung spark plug kung maganda na may sunog. Okay, parang okay naman na siya eh. Wala na yung lagatak. Saka ano, one click na siya. Nakaraan kasi medyo mataas yung ano niya eh. Redondo eh. Ngayon, nag-start siya agad. Pero pakiramdaman pa rin natin to. Doon tayo magbase sa spark plug. Maganda na yung sunog kasi ito brown na brown itong tatlo na to eh. Yung isa lang, yung tuyo naman siya kaya lang hindi siya kagaya itong tatlo. Maganda sunog. Ayun, yun pala yata yun. Luwag na yung mga rocker arm niya. Ma-adjust lang natin. So yun, parang nakuha yata yung ano ah. <laughs> Ingay. Kaya lang ito. Karoon siya ng tagas. Pero wala, sa paghigpit ko ng ano yan. Nut. Mawala din yan. So yun.